Kasi tulad ng sinasabi niya, kaibigan Maya, sila, sila ng mga elemento, kung magbigay po sila ng parusa sa tao, hindi talaga yan madidetect ng mga Batikan doktor. Kahit na sobrang Batikan doktor pa yan, hindi yan madidetect, no? Kaya yun, uh, yung iba, doon pumupunta sa tinatawag na uh, albularyo, no? Ang tawag nila. Minsan nga tatawagin pang mangkukulam, no? So, doon yan pupunta. Kaya doon, um, depende na po yun sa tao. Pa sa isa po, isa lang po talaga yung pinaka-goal niya, na pinaka-purpose dito na magpaabot po sa mga solid supporters natin na magdasal, no?
Ghost Hunter eighteen.
Kaibigan Maya. Wala. Ah. Pasensya na po talaga kayo mga kantero. Ah, ano ah. Uy. Nasaan ka po? At bakit bakit nawala yung ano? Bakit nawala yung parang shield dito? Nawala siya. Ah, so yun. Ah, sabi po niya mga kanter, ah, ah, pagsamantalang nawala po ang shield dito na kasi ah, ano siya, ah, lumayo muna siya no, kasi may ano, may may ano daw, ah, may nakikinig po daw sa ano namin, no, ah, pag-usap namin kanina, kaya yun, ah, pinalayo daw niya. Na, pinalayo niya, no. Mayroon talagang maritisin pati sa kanila, no. So yun mga kantero, ah, pasensya na po talaga kayo, ah, sinisipon tayo. Ah, um, di pa bumalik, no? So yun, um, pupunta si ano, pupunta po si ano, ah, kaibigan Amaya dito, no. Yun, nawala saglit. Uh, at hindi din ano, hindi natin umimik na sana nawala din yung shield, no. Yung shield kanina nawala din. Ang ano niya, No, ang sabi po ni kaibigan Maya, no, nandito siya, pinakaano talaga na kailangan po, no, hinihiling niya po yung dasal, no, uh, sa lahat ng nagmamahal dyan kay ano, Doctor Willie Ong, no, uh, isang batikan doktor, no, at wala namang ano, wala naman yung ano sa bayan, uh, mabait na tao. Nakikita naman natin sa pananalita pa lang, no, uh, sobrang bait na tao. So pinapabot niya na sana ipagdasal po, no, ipagdasal po yung ano, uh, na maging ligtas, no, uh, itong si Doc Willie Ong. At yun, uh, kasi marami daw ngayong nag ano sa kanya na uh, binigyan pa po ng ano, mga fake, no, mga fake information, no. Basta yun na po, no, uh, sinasabi na po niya yung ano, yung uh, sakit, no, niya, uh, isa pa lang sarcoma. Sarcoma ba yan? Uh, isang uri ano, uh, isang uri ng kanser na ano lang, bihira, no, pero napaka-agresibo po nito. Kaya yun, yun po yung ano, um, sa, at sinabi na rin dun, uh, din yun ano, ni kaibigan Ramson nung pumupunta ako dun na kung ano yung ano, kung ano po daw yung uh, kasi maraming tanong, no, kung ano po talaga yung dahilan o humihingi, uh, pwede tayong, pwede ba tayong humingi ng gamot, no, uh, para kay Doc Willie Ong. No, so yun, uh, sinasabi na kanina na hindi, hindi pwede, no, kasi uh, meron naman ang meron naman talagang mga espesyalistang doktor, no, na trabaho, uh, sila po yung uh, nagtrabaho, no. So at sila din ay pinagkatiwalaan ng Diyos, no, sa diyan na departamento. So hayaan lang po kung ano, uh, hayaan lang po uh, sa kanilang trabaho, no. At yun lang po, ipagdasal natin kasi may gumagawa naman talaga na yun, uh, gumagamot kay Doc Willie Ong, no. At sana po ay maintindihan po, no, uh, lalo na po na lalo na po sa ano, uh, nag ah, ano na yan, no, nag-alala po talaga ng todo, no. At yun, nagtatanong, ibalik natin dito. Parang naano ko na nasa paligid na po ito si kaibigang Amaya. Um, kaibigang Amaya, nandyan, nandyan ka pa ba? Ah, sige, sige. Ah, sabi po ni kaibigang Amaya, no, ah, may ano lang doon siya saglit, no. At yun, ah, nakikita niyo po, no, ah, biglang bumalik yung ano, ah, para hindi ba marinig, no. <clears throat> Ah, kumusta na po yung ano, um, ano na po yung kalagayan niya ngayon?
Ah, kaibigan Maya, ah, ano po no, ah, ako po yung, ano, nagpapasalamat po, no. So, kasi naglaan ka talaga ng oras, no? Naglaan ka talaga ng oras. So, gano'n na lang. Ah, makikita naman to, ah, makikita naman to ng mga manonood po natin. So, um, ah, sana po daw, no, sabi po ni kaibigan Amaya na maalis po daw sa isipan ng tao, no, na yung ano, yung ah, inano talaga, no, si pinagkainteresan po si Doc Willie Ong, Willie Ong, no. So, ang ano talaga diyan, ah, yung pong mga mga kumbaga, ah, ano ba yan, finding, no, ng mga ano, ng mga espesyalistang doktor, ay yun po talaga, no. Kasi nakikita nila, kasi kapag pinainteresan ng tao yan, hindi yan makikita, no. Hindi yan maano, hindi yan makikita sa ganun. Ah, tama po ba yan? Tama po yung pagkano ko, kaibigan Maya? Oh, kasi sabi ni kaibigan Maya, no, may mga tao talaga na hindi naniniwala na ah, pwedeng ganun, no? Ah, pero posible yan kung walang ano daw, kung walang nakikita na sa mga espesyalista sa doktor. So, posible na pinagano talaga siya, no? Ah, hindi na siya kundi ang tao talaga. Kaya yun, eh, nakikita na po kung ano yung karamdaman. So, ah, ano, ah, yun na po, no, yun, no? Kasi tulad ng sinasabi niya, kaibigan Maya, sila, sila ng mga elemento, kung magbigay po sila ng parusa sa tao, hindi talaga yan madidetect ng mga batikan doktor. Kahit na sobrang batikan doktor pa yan, hindi yan madidetect, no? Kaya yun, ah, yung iba, doon pumupunta sa tinatawag na ah, albularyo, no? Ang tawag nila. Minsan nga tatawagin pang mangkukulam, no? So, doon yan po pupunta. Kaya doon, um, depende na po yun sa tao. Pasang isa po, isa lang po talaga yung pinaka-goal niya, na pinaka-purpose dito na magpaabot po sa mga solid supporters natin na magdasal, no? At yan po yung ano, uh, uh, sa kalagayan po eh, Doc Willie Ong. So tayo hindi na tayo nagtanong talaga dyan, hindi na tayo nagtanong, no? Pero um, uh, sabi po ni kaibigan Ramson na irespeto kasi buhay niya yan, no? Uh, lalo na sa mga pam ang pamilya, no? Kaya yun, uh, siguro kanina uh, ito ito siguro last na pag-usapan, no? Kasi li, li, ano lang, parang nilinaw po, no, ni kaibigan ano, Amaya, at saka may patnubay din po ni kaibigan Ramson, no? Ah, sig ano po yun? Ah, kaibigan Amaya, okay na siguro yun. Klaro naman siguro yun.
Oh, sabi po ni kaibigan Amaya, no? Ah, uh, yun, pati ako sinasabihan na huwag daw iabuso yung katawan ko, no? Subsob na daw, may problema pa daw ako, tapos yun. Um, kaibigan Amaya, maraming salamat po sa pag-alala, no? Pero yun, uh, kahit na sobrang ano natin, uh, kayod, kulang pa rin, no? Kaya nga sinasabi nila na puro lang daw ako kayod. <coughs> So yun. Kaya ano lang yun, biro-biro lang po yun, uh, kaibigan Amaya, no? Uh, biro lang po talaga yun. Uh, salamat po talaga, no? Salamat po. So, ito na lang. Ah, uh, siguro itong madaling araw man ito, no? Uh, mamaya talaga hindi talaga ako maka, ano, maka-explore. So ganito na lang po yung ano, kaibigan Amaya, no? Uh, kasi matagal na akong nagsa ano ba, nag ano talaga na makapunta doon, makabalik doon, pero hindi pa talaga. So sana maintindihan po tayo, no? Ay, yun, lalo na ngayon katulugon pa talaga ako. Itong si Maya talaga ba, hindi ba mahilo na, no? Hindi ba mahimutang? Oh, yun. Yung paglipad-lipad niya ba, no? Pa, ano lang, pasulpot-sulpot. Minsan nandito sa kabila, manukad, minsan din sa kabila. Kanina pa yan. So na kaibigan Maya, salamat po talaga na salamat po. So yun lang po yung gawin ko, no? Pagkatapos ay um, ano siguro, siguro hindi pa talaga mamaya, no? Sa susunod na araw na lang siguro. Um, ano, sa susunod na, na, na araw lang po siguro, no, kaibigan Maya po, uh, makabisita ako muli, no? Hindi lang ako mga ako basta ano lang, pupunta ako doon. Oo, oo, na ma, ano po yung ano, yung huling punta ko doon, no, na nabasa ko po sa mga comment, na-miss ka po nila, no? At saka yun, na-miss din po nila si kaibigan Ramson, kaya yun, na sobrang tagal na kasi na hindi nila narinig yung boses ni kaibigan Ramson. Kahit nga ako, hindi ko talaga inakala na uh, akala ko ikaw yung nandun pa rin, no? Ah, sige, uh, doon lang po natin pag-usapan yun, yung mga ganun na bagay, no? Ah, sabi po ni kaibigan ano, Amaya na um, uh, gusto po uh, gusto ko pa ba daw na ano, uh, pag-usapan yung mga nakaraan, no? At saka yung nakaraan na may mga basihan na nangyayari ngayon, no? Ah, uh, yan, gusto kong gustong gusto ko rin yun, no? Kahit na nalilibog tayo ng gusto, pero okay lang yun, no? At saka yun, uh, na ano ko rin, nabasa ko rin na uh, nagustuhan din po ng mga um, ano, uh, more sa ano ba yun, anong tawag doon? Um, kadalasan po sa viewers natin ay nagustuhan nila sa mga comment, no? Kasi uh, Parang alam nila, alam nila din, no? Kaya yun, nagka-coincide, coincide. Kaya okay din, no? Okay din. Uh, kasi may ano naman yun. Uh, yun na, nababasa ko sa comment ha. Um, na ano nyo na uh, nandun talaga sa banal na aklat or totoo talaga. At saka yun, nangyayari ngayon, yung mga propesya na yun ay nandito ngayon. So, um, mano natin na talaga na uh, tama siya, no? Ang sinasabi po dun ay tama po, no? Uh, maliban lang kung nagsasabi, no? Nagsasabi na ma marinig niyo po sa video, masasabi tayo, masasabi na, magsa, ano ba yun, magsasabi tayo ng uh, walang basihan, no? Kumbaga sinasabi lang natin ano, tapos wala pa lang makikita, walang ano, walang mababasa. So delikado yan, no? Wala tayong ano diyan. At yun, at uh, alam naman po natin, no, na sila, sila po isang elemento, so alam nila yan, no? Uh, tayo nga nga tao ay makimarites nga tayo, sila pa, no, na uh, kabilang sila noon. Kaya ano din, um, pinapaabot din ni kaibigan Amaya na yung pasasalamat niya po na nakikinig ang tao, no? At mayroon ng basihan ang tao, no, kung darating yan. So kaibigan Amaya, ala, kaibigan Amaya, nag-alarm na yung cellphone ko, baka gumising si misis. Kaibigan Amaya, doon lang tayo mag-usap. Yun, nag-alarm ng cellphone ko, baka gumising. Ah, sino, nawala bigla si kaibigan Amaya. Ay, ka. Yun, nag-alarm. Ah. Uy, kayantang sa kung kung ay bagnot kayo ba? Nag-alarm na gid eh. Yan. Alas singko na. Ah, so yun mga kantero. Ah, pasensya na po talaga kayo. Kasi yun, kanina pa ako sinisipon-sipon talaga. Yun, nag-alarm. Gising na yun, no? Ah, yun. Ah, may shoutout sana ako, no? Ah, marami yan, marami yung sinulat na shoutout, no? Kaso, ah, hindi muna natin may shoutout sa ngayon, ha. Siguro, at saka hindi ako na makapag-explore mamaya. No, sana po maintindihan nyo. Sa susunod na explore ko, yun na po yung priority natin na mabasa, no? Kaya, comment lang po kayo ng comment, no? At yun, ah, pasensya na po talaga sa inyo, no, kasi masama po yung pakiramdam ko. Ah, dulot ng init tapos ulan, no? Ah, kahapon siguro to, no? Pupunta ako ng city tapos yun, sobrang init sa biyahe. Nag-ikot ako, nag, na, nag-ikot kasi may binili ako ng piyesa, no? Kaso, ah, napakahirap hanapin. Kaya, yun. Ah, tapos, Parang na ano ba, yung pasado na na yung nakaon. Parang ala alauna na yata tayo nakakain, no? Kaya tapos pag uwi, naulanan pa. So ito, sinisipon tayo. So okay lang, no? Laban lang pa rin sa ano, sa hamon ng buhay. Uh, tulad ng ano, tulad ng pinaglalaban niyo po ako. Maraming salamat po talaga sa inyo. So yun, um, yan ako na lang, no? Basta yung shoutout doon na po yun, no? At saka sa video ko, kayo na po yung balang humusga, no? Kayo na po yung bahala dyan. At maraming salamat po. Kita-kita na lang po tayo, no? Uh, sa sunod kong upload ng mga video.